Hello mga kagilang bukid, ayan, kumusta? Long time no see, but now see now. Ayan, dito tayo guys, mag ano tayo, mag-igib tayo ng tubig. Ayan, papakita namin sa inyo yung kung saan kami mag-igib ng tubig dito sa bukid. Ayan, oh. Ayun yung bahay natin dito sa bundok. Ayan guys. Actually guys, nandun na yung kasama ko. Ayan, ito yung dala natin yung mga galon. Ayan, oh. Ayan. Ayan guys, papakita natin sa inyo yung ano na pinagkukunan namin ng mainom na tubig dito. Yung iniinom namin. Ayan guys. Dito tayo dadaan sa ano, patarik yun guys, oh, mataas. Ayan, nandun yung bahay sa taas. Uy, may tsinelas pa rito. Oh. Iniwan ni, alam ko kay Gordon yan. Yung kay Junjun yung buddy natin. Yung isang Junjun, si Gordon. Iba yung, iba din yun si Junix. Yan. Ito tayo. Ingat lang tayo, dahan-dahan lang tayo sa pag baba kasi yung ano eh, matarik. Yan, paahon to pababa. Yan guys. Medyo matagal na din tayo sa bukid ngayon, pang ilang buwan na natin dito. Yan. Bade! Oh, bade! Oh. Dito pala yung kasama natin. Oops. Yan guys. Ito guys, dito po kami kumukuha ng tubig guys. Oh. Yan. Si buddy natin oh. Si si Gordon. Si Dick Gordon. Yan. Ano gawa mo dyan pare? <laughs> Parang inaantok ka na dyan pare. Ayan, sa kakahintay kung kailan mapuno yung tubig. Yung galon, yung tubig pa tuloy. Ayan, hirap pala pag walang cameraman. Ganito po ka lakas yung ano namin guys oh. Ayan, kung makikita niyo guys oh. Yan, ganyan lang po. Pero malinis yan guys. Ayan, one hundred percent yan guys na malinis. Galing galing sa ilalim ng ano yan, lupa. Yan, yan oh. Diyan. Tinusok lang yan ng hose. Ayan. Galing yan sa doon. Wala na mga bahay dyan sa taas guys. Kami lang yung may bahay dyan sa taas. Yan.
Ano na to, puro kagubatan, yan oh. Yung mga malalaking kahoy. Yan oh. Yan dyan. Tapos ito yung ang tawag dito sa Tagalog. Lugot kasi sa amin to sa Bisaya eh. Papunta dyan sa baba doon, sa pinakababa doon, malayo pa yan. Yan, yung mga, yung punong kahoy na malaki. Ano. Yan guys, mataas na mataas yan. Yan. Yun. Hi buddy. Hello.
Hmm.
Hey.
Buntag, may hapon dia.
Ay, may buntag, may hapon. Yan. Mga gabi pa guys oh. Ito sa paligid. Yan. Pag umulan guys, may tubig dito na dumadaan. Yung mga baha na galing sa taas. Yan oh, dito dumadaan. Yan. Ayan, ang dami pang ibon na maririnig dito. Ayan. Ayan oh, mataas yan guys oh. Ayan. Yun yung ano, nandyan na sa dito to sa ano, oh, sa ilalim. Tapos doon tayo kanina oh, sa taas. Ayan, sa to, ah, doon sa taas yun. Tingnan niyo yung mga puno. Doon na yung ano nila. Yan oh. Yan, ito yung mga puno ng rubber guys oh. Yan, dito may mga gabi ulit. Yan, karlang sa ano to guys, sa Bisaya. Karlang. Yung bisol, bisol. Ito guys, unahin natin siguro yung mga maliliit guys na ano, yung maliit na galon yung dala natin itong mga ganito oh. Para madala namin kasi yung ito, pagka hintayin mo to, abutin ka ng ilang oras no bago mapuno yan. Naon na to ning ako abadi ning gamay. No. Yan, kukunin muna natin to. Ayan. Opya. Ups, yun. Ano natin lagay to? Diyan. Huwag kang madabo. Oh, madabo. Mahul.
Bueno. Hindi lang na mo.
Ha?
Hindi lang na lunggo abrihan ang kuan ko. Lunggo abrihan ang kuan ba? Pusit.
Abrihan.
Pusit man kuan.
Wala.
Salo sa kuan ba? Salo sa galon.
Ano sa galon? Pwede gawa din, no? Nya.
Busubos.
Ah, saglit lang guys ha.
Kanang makita ko ha. Yan si kamot nimo. Ayan. Si Gordon muna yung cameraman natin guys.
Mo si kon boys. <clears throat>
Gasa na nato ni.
Hmm?
Gasa na siya. Mahirap man sa kalisod guys oy.
Muni ang kanya sumo tubig.
Mahirapan tayo sa kalisod. Yan mga
Muni waig.
eh wag. Klaro. Hmm. Ito lang yung kalakas yung uh, tulo ng tubig guys oh. Klaro ang tubig.
Hmm.
Agas. Pero ano to guys, safe na safe. Safe na safe inumin to guys. Ano to niya? Ano? Okay. Tapos ni baling. Uy. Nabitod ng datas guys. Nagkakalang dinik baba guys. Ayun sa nato ito. Mura magmakuan. Ayaw kaligid ha. Maluag. Yun, ganun lang pala eh. Hirapan pa tayo sa kalisod eh. Yan. Tapos ito. Kunin natin yung laman nito. Ito, klaro to.
Hmm. Bukal sa agas guys.
Ha?
Bukal yagas.
Dani?
Klaro ang agas. Ganyan lang po kalakas yung tulo ng tubig dito guys. Pero ano yan, napakalinis guys. Safe na safe. Dito kami nag-iigib ng iniinom namin. Dinadala namin doon sa taas. Katapos binabalik namin yung isang karugtong na hose para ano, makagamit din naman yung nasa baba. Mga tao sa baba na ano, nangangailangan din sila ng maiinom na tubig. Kaya ganito ginagawa namin. Kahit ilang taon yung ano dito guys, kahit na umabot ng isang taon siguro yung ano, yung tag-init, hindi yan natutuyo. Ganyan talagang ganyan lang yan guys. Hindi lalakas, hindi rin hihina, ganyan lang. Parang ano lang, malaki lang ng konti sa walis tingting. Yung, yung tawag doon, yung hibla ng isang tingting ay, ano tawag dyan? Basta isang piraso ng walis tingting. Pero malaki, mas malaki lang konti.
Balong
Hmm? Ayan lang muna guys. Wala nga, kananay kuan.
pula.
O, kana pula. Bye-bye muna guys. Ito na nga po mga kagilang bukid, ayun, pauwi na kami. Ayan. Ito na po yung isang container, yung isang jug. Iwan na muna namin dyan. Babalikan na namin mamaya yan pagka puno na. Para may magawa pa kami trabaho. Doon na yung kasama natin, no, si Gordon. Si Gordon. Yan. Nasa taas oh. Simula ng akyat. Yan, matarik kasi dito guys eh. Eh, kaya may mga hagdan-hagdan na ganyan oh. Ayan. Kasi para di ka ma ano doon sa baba. Ano. <laughs> Ako.
Ayan guys, oh. Ayan na guys. <sighs> Oh, klaro. Tabunan kas dahon. Ayan guys, oh. Ayan na. Kayapak lang. Kasi yung tsinelas niya, niya yung nakita natin kanina doon sa taas kanina. Ayan. Aday. Yun yung kanina guys, oh. Dinaanan natin. Nandun sa baba na yung container. Yan. Yan, samahan nyo kami guys hanggang makarating doon sa taas. Sa may bahay namin. Malapit lang naman guys. Pero yun nga, napakatarik. Ano? <laughs> May kawayan dito guys, oh. Ano? Puno ng kawayan. Doon yung kabilang bundok ko. Doon sa baba yung ano natin kanina. Hindi na makita. Yan yung mga malaking puno na yan, oh, sa baba niyan. Malayo na si Gordon. Aray. Mahirap pala mag-video na ano. Ganito, may dala nga yung isang kamay. Yan, yan po yung bahay namin dito guys. At yung aso namin na si Germs. Ah, Germs! Hello, Germs! Oh, Germs! Hey, kumusta yung bahay? Ha? Yan. Yung bahay namin dito sa bundok. At yung sa kabila, dyan yung garden namin guys, oh. Yung sa bandang may mga kulay brown na yan. Oh. Yan, walang damo. Ang garden namin yan guys. May mga gulay namin na tanim, tanim dyan. Pang benta. Pero hindi pa namunga. Yan. Eh. Mga rubber na to, dito kami nagtataping. Yan, may mga laman na ano na, oh, rubber. Yan. At hanggang dito na lang muna guys. At hanggang sa susunod na pagkikita. Paalam! Oh, yeah!